Di San Milaking Barangay San Juan, San Simon, Pampanga, ang 40 anyo sa Irona Cruz ngayong Merkulis, April 3. Maninay ang bangka o badewo bang sa Kenan, pauli ka bang bibitbitan no rin kayang pemanyali. Kwento ng Cruz, dati niya mong lalakad bang makapag -grocery, dapat manibatan niyang lesa kandeng teteng bakal king karelang lugal, kailangan ta magbangka bang makalipat king Pampanga River. Bukod king pa king byahi, dagdag gasos yan naman kanu para karelang milyari. Makatadwala kasi dapat sa akin tricycle at makatamisan magbadeo bala mong makaluwal king karelang barangay. Madagol po ang sakripisyo po. Tapos po, imbes na po agad ka pong makadala, magbay ka mo po agad agad po makapunta ka plaza. Pero ngayon po, uling pong makanyong pong milyari. Malambat po. Tapos po, pilang pong kos, ka po plaza. Dahil po, pumanay bangka. Tapos po, siyempre po, inayang po agad bangka. Nung wala yakat mo, makanyan. Kaya po, madagol yarin pong sakripisyo po yung may kaya po kayong milyari. Inka balentamong irandi muerto, sa niya namang badewin kayang bisikleta agagamitan ng panlubking obra ah, medyo ano po, hassle po eh. Kasi it, tulad po nito hindi naman po ito, kailangan po yasis pa bago may sakay. Then kung makita nyo po, yung bangka po, medyo hindi po siya ganun kalaki or kaya medyo ano po, alanganin din po. Pero dahil malayo po kasi yung iikutan, kaya sa bangka na lang po talaga. Dahil po sa akin, pagsara po talaga, medyo naging abala po talaga yung, kaya, yung transportation po sira po talaga. Base ka rin kwento na rin magbadewa katalamitan ng CLTV36 News, mababot laging atlong dala na katao rin sasakay bangka kin terminal daging Santa Cruz sa at in, in terminal kin barangay San Jose. Agyo nang magsakay hanggang pitong katao ding metong abangka at balang pasaheros, mamayad lang sa limang pesos barong idalakit king ilog. Agpang naman kang Mayor JP Punsalana, tibagan teteng bakal king San Miguel uling ilipat day ni king Barrio San Pedro. Gawala naman kanong concrete bridge kin dating lugal na ning Teteng Bakal. Itang uh, steel bridge and na uh, ala and, and uh, tang uh, maging progreso ning San Simon since uh, dakal na in, uh, ding, uh, kailangan dumalan lalo na ring, uh, truck sa mga ragol. So ang ining lipat tayo ining uh, Tete Bakal king San Pedro ing uh, medala na mo king Tete San Pedro ketang uh, steel bridge sa uh, existing ta i-transfer tayo king from San Miguel Bridge to San Pedro and San Nicolas, they tana light vehicles. Ini so, mga uh, tete na manalili is a concrete two-way bridge na iben uh, detang uh, truck uh, mga regulo truck uh, mabayat agiyon na nong yako mende mas kipilan. sa kampunsala may nga ako yung Department of Public Works and Highways sa pakiarian ding 600 milyon peso project yung kinob na ning atlong bulan. Commitment na kami, nung 3 months, uh, milipat na yung tete, hagamin na yung steel bridge kaya tas suman In 3 months, yeah, nung itang cause of delay, nung ekarela, through natural calamities, edi eh tatal na. But nung lugod niya nga pong gino, nung, uh, uh, total, mapali, mabilis yung obra. Samantala, sinigurado namang punsala na makabantay LGU karing magbateo, bangay aywasan na mga beryang mga kasidente. Yes, so mig mo ko rin through MDR Rembo, then barangay captains, barangay kagasen, ating kaming nga uh, magbante regular ne, kaya tang uh, kay kaming uh, G Macpaw ne. Ah, uh, ma talagang magasisla. At data sasake pasuluran mi lang life best. Bante tang safety, asiguro tayo na alam ang um, malyari eh, Yako ya, po ikikakayong talasuyo JM De Jesus, ating pusong makabalin.